Tara na kuya. Tara na ako dito. Sana pala pauwi na ako. Pwede mamaya na lang. Piso. Piso. Piso lang. O, nakapalo siya. Kuya, nakapalo na rin ako. Nakapalo ka nga eh. Parang malaman nila. Hindi nga. Kaya ko balikan <laughs> <laughs> Dia, ais lang yun. Nakapalo naman eh. <laughs> Bala kayo dyan. Nakapalo daw, na. libre. Sige na nga. Dito ka na lang dahil. Hindi ko magbayad lang akin ha. Di ba piso yan? Tara na, tara na. Lang, <laughs> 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 mamaya. kuya, wag. Ay, ayos lang yan. Ikat mo yan. Bakat galing siya upload Libre na ako dito, kuya. Pababa na lang. Kaya. Pag nakapalo, libre. Isang okay. pesos lang. Ipapollow kita sa lahat ng accounts. Ko, pwede, pwede. Pa. Sabihin mo lang. Sadaan ba kami, kami, kuya? Sadaan ba kami, kuya? Sadaan ba kami, per Ay, doon do, kailan? Sila, doon. Ah, Nakapalo na ba siya yung isa? Nakapalo sa loob? હ�઱઱઱઱લ઱લલ મરાલલ૲લલલ૲લે. હલલલલલલલ૲લ૲ સઘલલ કલલ લલલલ દલલ૲લ૲લલલ સલલલળે. હંલલલ૲૲ હલ૲�